Yes, Father, I do. Diborsyo sa Pilipinas, sagot ba sa buhay mag-asawa? Ang pagmamahal ng dalawang taong magnobyo at nobya ay humantong sa kasalan. Ito ay pakikipag-ugnayan at sa pagitan ng mga individual. At ang kasal ay isang bagay na magtatali sa kanilang dalawa upang maging hanggang wakas ang pagmamahalan. Ngunit hindi lahat ng kwento ng pag-ibig ay katapos sa parang fairy tale at mayroong happily ever after. Ang pagpapakasal ay hindi biro. Kapag ikaw ay kinasal, ikaw ay magtatayo ng isang pamilya. Maraming pagsubok ang harapin, kaya dapat kapag ikaw ay magpapakasal, ikaw ay handa tagna at handang harapin ang kanilang mga pagsubok. Mayroong mga pagsama na unti-unting lumalayo sa landas ng kanilang mga pangako sa harap ng altar. At minsan ay maaaring umabot na ito sa malas sa pag-aaway, pagtataksil, pang-aabuso at kawalan ng tiwala sa isa't isa. At isa sa mga maaaring pagpili nila upang mapawalang bisa ang kanilang kasal ay ang diborsyo. Ang diborsyo ay isang batas na napakahalaga. Nagbibigay ito ng solusyon para sa mga hindi matagumpay sa kasal at pagsasamahan. Sa pamamagitan nito, kakaroon uli ng tsansa ang mga nabigo at hindi naging matagumpay sa unang kasal at pagsasama na muling umibig at sumubok ng ikalawang relasyon. Ipagkakait ba natin ito? Malaking kasalanan ba ang pagpasa nito? Immoral ba ito matawag? Bakit naman tanging Pilipinas na lamang ang wala nito? Ibig sabihin ba ay mataas ang mga moral natin kumpara sa ibang bansa? Malamang hindi. Nagkaroon na siguro na marami sa mga Pilipino ay ipokrito at ipokrita. Lahat naman ay nagkamali. Hindi lahat ng kasal ay pagkasama ay nauwi sa panghabang buhay. Ang diborsyo ay para sa mga tao na sawi sa unang kasal. Ayon na lamang kay Sir Luciano Villar, sa pagpasa ng Kamara sa divorce law, sinasabi niya rito na alam naman ng lahat na may masagana at masaya siyang pamumuhay kasama ng kanyang pamilya. Kaya naman hindi siya pabor na maipasa ang diborsyo sa Pilipinas. Para sa mga hindi sang-ayon sa diborsyo, ay maaaring manatili sa inaasahan nilang panghabang buhay na pagsamahan. Kaya naman, hindi maapektuhan ng diborsyo ang mga taong hindi sang-ayon dito, katulad na lamang ni Senador Senia Villar. Ngunit para sa mga taong may gusto nito, ito ay isang malaking tulong sa kanila, lalo na kung daraanan ito sa legal na proseso. Upang tuluyan na matapos ang kanilang pagsasama, hindi ito pagtakas sa obligasyon ng pamilya, kundi isang legal na paraan upang makalaya muli sa isang relasyon na puno ng sakit at problema. Ang diborsyo ay hindi solusyon para sa lahat. Ngunit para sa mga nangangailangan nito, ito ay pintuan patungo sa bagong pag-asa at kalayaan. Kung hindi man sa'yo para ang diborsyo, bakit kailangan mo ito ipagkait para sa mga nangangailangan? Magpakatotoo tayo mga Pilipino. Maging bukas ang isipan, isabatas ang diborsyo.